Nag-urong-sulong si dating Pangulong Duterte nang tanungin sa pagdinig ng Senado tungkol sa Davao Death Squad. Mariin din niyang tinanggi na inutusan niyang pumatay ang mga pulis at militar sa kasagsagan ng war on drugs. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Ang sinabi ko ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko.
Yan ang diretsahang sagot ni dating Pangulong Duterte sa tanong kung inutusan ba niyang pumatay ang mga pulis sa kasagsagan ng war on drugs.
Noong na-presidente ako, ganun command conference. Yes.
I may say as a the professional police.
Banat tuloy ni Senator Risa Hontiveros, hindi gawain ng sibilisadong tao ang estilo ni Duterte.
Depend on ano na natin yan, ma'am. That's your view, that mine.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Alam Kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan.
Inamin naman ni Duterte na may binuo nga siyang death squad noong mayor pa siya ng Davao. Pero binuo lang daw ito para labanan ang mga kriminal.
No, I'm not rambling, Mr. Chair. Very specific yung mga.
Meron akong death squad, pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Yung isang gangster, utusan ko.
Mr. Chair. I take responsibility suspend in October 2020.
Dito na siya tinanong ni Hontiveros kung may reward ang mga DDS.
Yung ano yung policy ng...
Sabi ni Duterte, wala dahil may mga mayayaman umano sa Davao na
Nakuha ko po policy
I was talking about policy.
nagbabayad para ipapatay ang mga kriminal sa lungsod.
I take full responsibility.
Nang klaruhin naman ni Senador Koko Pimentel ang sinasabing death squad ni Duterte, biglang kumambyo ang dating Pangulo.
Yan yung mga...
May sarili kayo ngayong tinayo na hit squad. Is that what you're trying to tell us? Para hindi po kami nalilito po. I mean, can we be very clear?
Hindi naman death squad. Basta alam ng tao sa Davao na nandyan ako. At magkamali ka and you commit a heinous crime at walang mapuntahan yung agrabyado, ako yan.
Itinanggi rin ng mga dating hepe ng Davao Police na may death squad ang dating Pangulo. Giit naman ni dating Senador Leila de Lima, hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng Davao Death Squad. Si De Lima ang dating Human Rights Commissioner na nag-imbestiga sa extrajudicial killings sa Davao City.
We all heard from the horse's mouth that there are indeed death squads.
Magkakaroon pa ng susunod na pagdinig ang komite sa mga susunod na linggo. Dito raw papayagan nila si dating Senador Leila de Lima na ipakita ang kanyang presentation sa mga ginagawa ng Davao Death Squad. Dumepensa naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte na sampahan na lamang siya ng kaso sa korte at doon niya haharapin ang lahat ng mga alegasyon na ibinabato laban sa kanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.